So hello everybody, this is the continuation of my vlog sa Cebu tour na das jamming ahang body. So naa pa mi dining dapita guys sa S M City. Kay uh, nagmalling then paghuman is ning sakay escalator. <laughs> Nangita mi sa kuan uh, Viking, Viking bitaw nga uh, it ulyukan kay adto mi mag-dinner nga na. So mura gud pud ni kuan ambience there is small nga na. So nangita mi guys Vikings di ay nakit-an ra. <laughs> Kit-an ra namo, so di man di pud ni basta-basta ning kuana kanang naay buffet ha bitaw kay ah, okay bawa na mo. Tanaw-tanawan ninyo guys ang mga food lahi pud sa among nakanaan ganina sa um Buffet one oh one International Cuisine. Ah, lahi pud ag mga food nila, grabe ilang nga offer nga mga kuan. So mga pagkaon, so hara nang video na ilang salad nga dapit nga ilang salad nga side. So kapaila ra man jud mga kuan jud mi ug mga dahon-dahon kay wa jud to mahalin katong hadto tong gibantayan ba katong nangaan namin sa after manguli namin nga na. So ay daghang maglasmate nga mga gwapa. <laughs> Kuan wa jud mahalin ag salad intawon murag gamay ra ning kaon. So adto man mining banat sa katong bag-o jud sa among panan-aw. So murag ilahang mga pan diring dapita, kita kog pan guys, arang dako kaadyo murag ning labay na sa kamera nga na. Uy, ay nara kana kana mo na akong pasabot nga arang kadako kaadyo sa personal guys, dako jud na kaadyo. So grabe ilang mga bread, ilang mga pizza. So tanaw-tanawan ni mga food kay ay murag maikag pud mo rin pita. Ay nagbalik-balik ko na ang video clip. Kuan mao lagi pud og musud ungkan kay ngani aw presyo pud <laughs> pero kuan ma kuan ka ba kanang murag uh, ang experience lagi di ka bayran nga na. Diyan makita jud pud kag mga food nga wa diri wa didto. So ilahang grill station, so mao na ilahang mga fresh nga mga kuan, mga raw pa nga mga kuan ba kanang suwa <laughs> suwa mga raw nga mga pagkaon nila nga na basta kay kuan maglibog ka. Jadi jud nimo makaon jud pud tanan nga na. So ag ingani imong style ag katong wa jud nimo na ilhi mo pud punita, pero kana man gud pag di nato mailhan murag murag bag magpanaganata. So murag gani nangikuha guys na. So ingana ko gagansi muka og buffet kay mura jud na ang kuan nakaya. So bawal lagi pud ko, dali ra lagi ko mabusog makakita para magpagkaon. So ang mga classmate ka major na nga nami guys. Oy, na naman day Miss Hotel daling dapita ang classmate naman ning ang mga ka-roommate. Oh, kuwang. Wow. <laughs> Duha ra man ta sama ni. Ni jud ta kani ba lang tag tabay sa kunan kani ba?
Tata, Okay na na, uy, kay puli-puli ram siguro ni.
Kani?
Kay shampoo man siguro ni.
Duha ra man. Kani ba?
Karito.
Padugang tagtulo.
Ay, pang shave siya, babe.
Hello!
Wow! Mag-shave sa Wow, Mizu!
Pangino!
Oh my God!
<laughs> Mizu Hotel.
This is toothbrush.
Shower. Uy, shower cup.
Uy, binuang man ni duha ray toothbrush. Unsa ni puli-puli?
Duha lagi. <laughs> Kaya dira oy.
Puli-puli ni Brad.
Pangduha ra man gud ni.
So magpadugang tagkuan.
Pangduha ra yata ni jadi duga ra ni.
Tulo.
Ta. Come on. Crowded ra ba kayo?
Ta. Pan guys, mag-prepare na mi kay for the go na sa drong adlaw. Ja, see you na pud unya. Murag second day ni uh, laing lain nga vlog ni. Ah, second day na sa then ko ala rin no kung sa mga mahitabo rong adlaw nga na. So, atangi ra gihapon. Keep more updated guys.
Di ako masad nila.
See you later. After ato nga video guys, nag-breakfast mi pero wa na ko nag-video pero nara to sa hotel gihapon lami gihapon ang ang pamahaw. Unja karon padung murag wa ko na sa tarong oras sa eight thirty kapin nine, it's almost nine.
Og usa the best picture, no, mangita tag best picture nga ako ang ipa-develop nga pinakadako atong eight R.
Padung mi og ay sa nakalimot ko ma Mika. Ah, ah padung mi dani Mika Cebu kana siya is training center nga na. Training center so enjoy rang mahibaw nanja kay adto man ta padung. <laughs> Harang videohan ang kuan ang kanang naay ato ang malabyan karon bay nga na sa turag S M. Unja sus city grabe. Arang inita grabe mga building guys. Madyo na raman nakakuan tag syudad kita pa tag mga building nga mga habog <laughs> bitaw. Kana oy. Kana na ay joke lang. So ato ta padung sa Mika murag ten minutes man siguro pagbiyahe. Diya, murag nawa man kuno pod mi kay nangasaag man nasaag kay murag naatoy gikasabot nga murag naan sa tong pagkansaan nila. Murag sa tour guide ra man to kuan amang kanang naay sila ra nakahibaw nga na so nag kuan pod mi nagmurag nag round na raman pod miss aris Cebu City lagi nga na. So ako dali kay ganahan ko sa ang pwesto guys kay na front seat ko so nakapabor ko na nag video video kinakuanan ko kinaunhan <laughs> na ako sa likod sa driver mismo mo nang awa kita ka adyo ug unsay view sa nga atubangan sa kanang naas mirror inyohang makita si Ma'am kuana si Ma'am grabe nga traffic uy si Ma'am Nor na ang advisor ug si Ma'am Smile. <laughs> Shout out nilang duha na. So karon naa na ta sa Mika Training Center sa Cebu. Kuan ni siya kanang ah, mag-offer ni og kanang mga kanang training ingan na. So mahal pud ang ilahang culinary diri kay ah, two hundred sixty thousand pero naa jud pa siya assurance guys ingan na. So ari ka og mo eskwela ka dari na sila mga estudyante diri mo nang makuan pud ka kasagaran na nakay barko nga na nas cruise ship pero mao lagi. So sa table set up nami nga na gipakitaan mi gidemohan kay after diri diri pud mi mag mi fine dining ini ka lunch na mo guys after dani nga kuan after dani nga ilahang tour sa ilahang training center and sa ilahang um, orientation nga na kung eskwela ka dere. So mo na table set up ilahang gipakuan. Then paghuman after adto is housekeeping. So mag assessment ra ba jud mig housekeeping so advantage ka adto mi dire taga H R S nga kuan major. Tanaw ra tanaw ra man <laughs> enjoy nga na. So ilang housekeeping is murag pila ra to'y tuition or kanang kuan payment nga na. So o ilang fee ba. So na sila upat ka mga kanang sa tawag dara ha Ilang gi-offer sa tawag na oy. Basta kay nag-offer sila og culinary, uh, housekeeping, food and beverages ug basta isa. Kalimot ko basta kay upat to nahimduman. So kuan every uh, tawag ay nakalimot man ko. Lain-lain siya og kanang bayran ni nga na. So ang ilahang mahal-mahal diri is culinary pero secured, murag secured ka ba og diri ka magkuan kanang diri ka mo eskwela, diri mo training nga na. Aware man siguro pag uban na ni guys na ilahang cake nga kuan kanang naay kay sila mo deploy nimo, sila mangita og company nga i- i-deploy kay nga na. Labi na siguro og kanang competent jud kay nga na. So murag makasakay jud kag barko or asa ka ibutang nga na nga mga kuan nila kay di ra man gud pud sila mo'y murag kuan na sa Pilipinas na pud sa Manila nga ilahang kuan ba eskwelahan. So daning dapita guys, nag-orientation na sa kuan ka so maka-amaze ang speaker sa iyang life story nga na. So <laughs> mura gud pod. After that to is wa na ko nag-video sa semi fine dining nga among gibuhat, among gibuhat. Pag ah, lunch na mo kay kuan kanang ano pa gigutom na tong time kay murag twelve ka piningan sa magwana after ising dung na mi og ah, murag final ni namo nga naa sa itinerary namo kaning um, Santo Niño sa Basilica sa Cebu. So Magellan ah, Magellan Cross. Ano, sakto ba wa ko na sayop? <laughs> So kuan kanang gasimba man nga nandiya bawal ra ba diri mag-video or take pictures nga na basta magsimba anja. Nag-video-video na ra man ko kay gisayangan man jud ko ba pero wa ra man pud hinuon na madleng. So daghan kaayo tawo ron kay kuan simba pero hinuon di man jud pud ni kahutdag tawo kay grabe man ang mga tawo nga di ah devoted kaayo dani nga kuan kani nga sa tawag dani eh. Mm, basta mao na to. <laughs> Diya pagkuan ning dong mi diring dapita naghanag mga tinda sa murag makahuna-huna man pud tag well ga video video ko ba nahadlok ko bisag di mo lab ni ning ang ang kuan gigamit nga cellphone nga na so daghan na pud tawo so pagkaigan jud crowded jud basta na syudad then pag human na to after <laughs> pag human after ni asa na ba mi ning dapita ngano ba ni ning balik mo ang video na ning dapita di ay. <laughs> So makaingon jud ko nga tagaan jud ko rason guys nga di ko ganahan mo pud og syudad kay aside sa polluted ingon na traffic, init. So mm, mo prefer day ko rog bukid. <laughs> Karon ma mo prefer jud kog bukid mo pud murag og mudong mga dag syudad og ganahan ni nga na char. Kuan um kuan na lang kanang naay si tawag dinhi um magmoling nga na or kanang ganahan na po modong ang syudad ug ugaling ma kwartaan puhon. <laughs> Pero og di pa palarin guys, ah, pabukid naman ta sa gihapon. Asa ra ba mi ning dapita murag vid ay nakalimot ko og gikan sa gikan mi sa Santo Niño sa Basilica padung na pud mi og S M Seaside. So dani na guys, <laughs> nansa mo to'y last na mo di ay S M Seaside then mag sa amo ang dinner is magtungang atangin sa video guys.
So daning dapita grabeng ko ana kana na ay <clears throat> aring inita na jud kaadyo mga ansa ning orasa oy, mga, mga palis ning yan na. Unsa kuan pud arang traffic po to magiagian, so dugay mi nakalusot. Pero naka two hours, three hours, two hours ka pining na naka kuan dugay-dugay mi nun pud mi og malling dito sa S M Seaside. Ah, South unsa ni South South ra ba basahan oy. <laughs> Parang kuan lagi daning dapita di jud ko kalimot, grabe kuan, grabe traffic. So approaching na ta guys sa kuan sa S M Seaside. It's my first time guys nga mosulod diri sa S M kay ag mall nga nang sidlan sa Cebu kay kato ra mang sa pato ha. Kalimot naman ko. Ayala mo guro to pa ning agi katong kami sa ate kuan, Ate Janet nga na. So nag-abot na tas pinaka-traffic. <laughs> Kita gani kag kanang naay murag cube. So mao na na siya mo kuno nay ah kanang timailhan landmark <laughs> sa kuan sa sa S M. Murag Cebu ilang gi kuan, ilang gi-symbolize ang Cebu kay sa to ang Cebu daw is ah, kalimot ko. <laughs> So nag-abot na ta S M deron pud halata jud nga S M niabot na ta. So mao gihapon uh, ngita mig pwesto na ni kay nami journal nga suwaton. Ah, lagi journal nga na na gibit-bit. So wara man pud hinuon mi nga saag kay og maayo gud advantage sa kadto eskwela ko syudad kay og siguro ko eskwela syudad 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 murag grabe ignorantiha siguro nato og kuan mall <laughs> bitaw. Pero tungod man gud baron sa social media murag makakita na bitaw ko daan og unsay mga hitsura nga na. So bintaha nakatabang pag social media og gamay sa imong asahang pangutok. <laughs> So kuan guys, gikapoy na ko na ning napita, gilaylayan ako sa tiil kay ya, lakaw-lakaw ra ba nga na, pero na-enjoy ko guys kay bag-o bitaw ag ahang mga nakit-an nga na anja. Kuan haragod pag sulit sad pag moment kay kahibaw ko inigbalik og Bohol disaster na. Diyan nangita ko sa sa ba to gipangita nga makawa ko og stress nga tong ingang mama wa man mi nakatuod mo tong ada galulibot mi. So sa aron naka man ning bulan ning diri di ay <laughs> aron naka. Dako-dako sa jaba nga na kuyaw sa interior design kay murag makawa ka pero mao ra gud pud imong laputan. Anja daring dapita guys. Aw, nagbata-bata ba ta diring napita. <laughs> First time dyan na hang magduwa og kanang ano small bitaw kay naay mga kanang naay kuan sa Alturas or sa S M kanang mga mall pud sa Bohol nga kanang aning duwaanan lagi kanang kuan di mo kumuduwa kay sayangan man tas token nga na sus kiring napita kay baw nga mura man jud kog nakuan kay ana kuan na gid ta nakalugsong po tag syudad. Murag na bata pa ta diring dapita, murag bata ko ron <laughs> dira pud bata mo duwa no para ron paristanan pero nalingaw ko, nalingaw sa kog tuplok-tuplok pero nahurot lagi pag ang kuan to kay si Jami ning kuan pud ning duwa pud. Nindot agi saha sa kay di man maipit. Diya gani aw ma-driver pud ta diring dapita. <laughs> Nagsaway-suway ko ba nahurot lagi pag hang token na ning dapita, bahalag mahurot basta naka-drive wa ra ba jud na mao nagkapagamangga ang sakyanan nag kuan nag aso-aso na gajud.
So bawo ma da na matag driver ni pitang nag-aso-aso maglubot sa sakyanan <laughs> nga gidrivean. So nag-imagine ra gud bagog ka ng sakyanan jang tinuod daghang kuan gidrivean, pero nalingaw jud ko daning dapita. <laughs> Nalingaw ko unsa paghuman diha nagsuroy-suroy na pud mi. Lingaw nga kuan, murag ma-pressure ko sa kuan ba kanang sakyanan kay asa murag nakawa na ko, murag na kabot huro na gud ang sakyanan ang luhod sa nakamangga-mangga na gud, nagbalintong-balintong na jud ang sakyanan diri dapita, guys. Ah, awa larga na ko, tan-aw ra gud ninyo ang kuan. Ah, ang porma murag jud mao, murag jud pa tinuod oy. Kay dako man gud pag ang drive na ng sakyanan, murag murag gi-feel jud ang sakyanan jud tinuod ba kay basta ni putang makasakyanan pud ta pohon. <laughs> Ay nako, practice na lang tas duwaan. Sa paghuman, aw, balik na pud may lakaw-lakaw, halaga jud nilakaway, naglaylay na jud hanti ila nagnilakaw, pero okay ra kay kuan man bag-o mas ang panan-aw ning kuan kana naay mulay nga na so, ganahan man pud ta ba. <clears throat> Ja, lingaw ra jud pag tanaw-tanaw kadaghan sa view. Paghuman wa na jud mi nakaagwanta sa ang kauban si Jami ning gawas na gud mis S M C side. Aw lagi mall. Naa mi ning dapita, <laughs> nag picture picture mi arang kuana. Ay ay ting panihapon na, guys. Naa na pud mi karon sa Tongyang nga kan-anan. Then kuan ni si Zed diri sa Cebu is ang ilang tawag kay shabu-shabu. Murag kanang ikaw na may magmaneho sa imong kaugalingon, ikaw ray bahala. Sa manguha ra kag food dadto sa ilang ipang display, aron daghan na gihapon pagkain ilang ipang display, maglibog ka. So mo na among gipanguha dihang napita. Ako masiguro na, ako lagi. <laughs> Sugod na ta diha sugba-sugba. Nagsige ba dyan sa ilawom na to ay kuan light gamay. Aw light heat. Nas kuan gipahinayan ra arong di gud pud tagan ning imong kuan.
From dire.
Kanang naay imong ah, pork, pork ra gud pud na siya. So ija-ija mi diring dapita, <laughs> ija-ija. Ija-ija then ani ta makakaon og pork nga naay murag kuan siya ba.
Nawa jud ko sang pangutok kay voice over sa term sa nang mukaan kay nga na nakalimot gid ko.
Kanang ilahang tawag dani oy. Nakalimot na hinuon ko.
<laughs> Ija.
Arang kuana, ara man din ka okay kaayo, guys. Kay karon pa po ko try dani nga nila lagi lami jud pud kanang kuan nga mo try jud bitaw tag new kay kuan di pa ta magmahay sa atong kinabuhi. <laughs> Takas ara laging hamong unsa giganahan man ko aw nagsige nagbalik-balik unsa kinahutdan man mig dahon, dahon nahutdan mi og kuan kanang unsa man ni among gigamit oy. Unsa mao to nga wa na nahunong hinog ang kalipay, <laughs> nahunong ang kalipay. Sa kani ra ba jud napita, guys, kay na klaro sige ganahan na kanang naay nabusog na jud ko daning dapita kay nangaon ang bidaan. So paghuman dato ang, ang Tongyang. So naro gihapon to sa small sud sa S M ay ride ride <laughs> padung na mi uli ang mao to South Road Properties di ay arang biyuha lagi city lights lagi kanang ma-feel nimo ba ang syudad.
Inig adlaw makaingon kag di ka ganahan mo pud syudad sa kainit, sa ka-traffic, sa kaabog, sa kapiot. Pero inig gabi tungod sa city lights, makaingon na pagkaganahan, ganahan ra pud ka, murag maka, makalibog na hinuon. Aram biyuha makawa jud stress. Diya murag pag magiagian gani nagbalik. So napaboran na jud ko na ning dapita kay pag ang, ang lingkuranan pag ningagi dinis bus kami sakyan ato ko sa likod o tunga ko nga part karon kay nauna man ko kay napay history daning ko ana. Oh, history story. Ah, kapabor kog video unsa kuan nindot nindot ang katong mga nakuha nga mga video, tanawa ra ninyo para malingaw, ma-enjoy pud mong tan-aw. Enjoy ra gud na ninyo nang view. Adyo ra hana hangi pang yaw diri sa akong voice over kay kawawa na ko sa akong pangutok. Ang view jud guys, kanang murag di na ko ganahan, di na ko ganahan, di na hinong ko ganahan maulig kuan ba. Bohol cha o ino. Mas kuan magud sila, mas daghag tawo, mas ang kuan city lights ba. So of course nag TikTok pa ta direng dapita, apil-apil pud ta bisag mao na na.
Diyan na di mo volunteer. Uh, guys, wa pa ko ilis. Naghigda na may mura na may nasakit. <laughs> Nice idea dang lupot naman jud ko guys ten percent. Then larga na, bye Cebu. Memorable day guys. Gisapot, na hurt, nalipay, nalingaw, gikapoy, katugon, na alive, na alert, na na enjoy, na busog, gigutom, unsa pa?
Alay. Enthusiastic.
Basta <laughs> mao na to.
<laughs> Nakapuyan.
Murag murag tanang emotions na ro adawa na ah, gimingaw, nasakitan.
Oo.
Unsa ba? Unsa ba uy?
Oh. Pero the best.
Sound mo dito, ate.
The best.
Wa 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 sad oh nag imo nag on di ay.
Wa man gani mag-connect.
Ako gion kanina ko.
Wa man gani mag-connect.
Oo, kay wa na hinay mag-signal ka adyo.
Hi guys, uwi-uwi na talaga si ate.
So mao to.
Oh, nanay, nanay titi, day.
Mao to guys, balik Cebu na.
Nanay titi.
Dara,
<laughs> Sa
Kargalto na.
pan, pan, panregalo doon.
muka. Regalo na hagdan to isang birthday kay gikyutan mo ko ganina. Wa pa jud ka lugar og palit. Mao gud pod. Duwa antoy guys. From Cebu pa ni Dalton.
Dawata intang Dalton. Ayo inabaw.
Dawata ni kila sige Sigton kay from Cebu pa jud ni.
Diri panan, panan tag one twenty.
Fresh from Cebu. Why?
Refund nag one twenty kay tungod na ni.
Discount daw.
Asa man?
Student. Ah, bye, good night kay lubat na ko.
Refundan daw og one twenty te.
Na nami sa barko guys, padung na molarga or mo larga na dyan siguro ning video ha. Aram view ha dyan city lights uy. Ay, makawag stress. Sige ra jud mig lantaw-lantaw lagi kay makawa jud kuan ba. Kawag stress na stress mo gud kay lowbat ko guys, ani ra tang dapita. So bye bye na. Thank you for watching and see you on my next vlog. Thank you guys. I hope nga nalingaw pod mo sa akong vlog, sa akong tour. So mao to siya. Bye bye.